Pasado alas singko trenta ng madaling araw kanina guys, no? Nung napansin ko na umaatras tong mga trailer na to. So nagtaka ako, no? Siyempre, ang lalaki ng mga trailer na yan, no? At uh, naiipon na yung mga sasakyan. Kaya pinuntahan natin yung unahan kung ano ang dahilan kung bakit sila umaatras. Nangyari to guys sa Cogeo Antipolos, no? Sa Marcos Highway. Ah, uh, sa ano, sa boundary ng Barangay Bagong Nayon at Barangay Santa Cruz, no? Antipolo. So malapit sa police station at sa Petron. Na tumagal ng halos isang oras, no? Dahil uh, natagalan yung ano, yung rescue nung nabalahaw na truck na kinailangan pang itulak ng uh, isang napakalaking bulldozer.
Okay guys, isang twelve wheeler na dump truck nga, no, ang na-stranded dito sa gitna ng kalsada ng Marcos Highway, westbound papuntang Cubao, no, sa gate one to, tapat ng Petron. Yan. So mga motor lang ang nakakadaan sa gilid. Tapos yung mga four wheels kumaka-counterflow na ron. Kabila. Okay. Kaya pala napansin natin yung dalawang uh, trailer truck ay umatras kanina kasi hindi pala sila makakalusot. Ay, nakita nyo. Yung mga four wheels ay kumaka-counterflow. So walang enforcer dito ngayon. Kaya delikado yung ganyan, no? Walang abiso ron sa kabilang side na may mga magka-counterflow. Pwede yan magdulot ng kapatid na aksidente, no? Ayan, no? Muntik na. Muntik na silang magbanggaan dun. Ayan. Naka-counterflow sila dun kasi hindi na sila makadaan dito. Ayan, no? Dahil dito sa isang dump truck na to na punong-puno ng graba na uminto rito, no? Na stranded sa gitna. Buti na lang may bukas na U-turn dito. Nakakapag, uh, nakakalusot yung mga four wheels. Pero kung hindi, nako. So yung mga motor, kasya pa naman doon sa may buntot, no? Kasi two lanes yung naharangan ng truck. ten wheeler na malalaking gulong to, no? Fully loaded dump truck. Yan, nakakalusot pa naman yung mga motor sa likod. Tapos yung mga four wheels naman, dito sa kabilang side dumadaan. Ang problema rito, ayan, no? Napakadelikado niyan kasi hindi aware yung nasa kabilang side na may mga magka-counterflow dyan. Kanina may muntik nang mabangga. Ayun, oh, humihinto sila dun, oh. Dahil hindi nila ano, no, hindi nila alam na may magka-counterflow dyan. Walang abiso dahil wala pang enforcer. Okay?
Yun pala yung dahilan, no? Ang haba na ng traffic dun. Nagrereklamo na yung mga motor. Siguro hanggang dito na yung traffic dyan dahil rush hour ngayon, no? Alas sais, mag-aalas singko, medya mag-aalas sais to. Ngayong umaga, ayan. Delikado to, mamaya magbanggaan doon sa kabilang dulo. Posibleng magkaroon ng isa pang aksidente to dahil lahat kumaka-counterflow doon, no? Ayun, no, kumaka-counterflow sila lahat. Diba? Eh yung mabibilis na galing Cubao, hindi nila alam na naka-counterflow kasi may barrier dito.